Mga kapartner, sini nga tion mag-attend kita sang kasal kay Maninoy kami duwa ni kumpare Eugene Malatilisas sa isa sa mga members sang Sulabs Bulwangan Chapter. Kag ari lang kami sa likod kay nauli kami abot, mga kapartner. Pagkatapos attend sa seremonya sa kasal, of course, mapapicture ang mga maninay kag maninoy upod si Iyada kag si Iyado. Yan, papicture ta upod sa mga kumpare taman kag kumari.
Nice.
Yon, mga kapartner, nagmaninoy naman kita sa isa sa mga members sa Sulabs diri sa Bulwangan. Kaya maninoy, kumpare, kumpare ay naman kami, legit na kumpare ay kami nga duwa pa, hindi pa sa. O, te, kumpare naman, kumpare ay naman kami. So, congratulations kay Janet. Janet kag
Stop it. Get some help.
Ayan, kumpare ko, dumalipatan niya pa amon iyada kag iyado. Si Ihado Rini kag Ihada Janet. Oh, congratulations sa inyo. Ti, mapapicture man kami upod sa ila. Congratulations kay Ihada Janet kag Ihado Rini sang Bulwangan. Pagkatapos sa simbahan, mga kapartner, nagproceed na kami sa resepsyon. Kung sa diin, upod ko gyapon si kumpare Eugene Malatilisas. Updi nyo kami, mga kapartner. Yun, mga partner, ari na ta, sulod na ta. Yun, mga partner, ari na ta sa reception. No? Pare ta kay Eugene. Congratulations kay Janet kag kay Rini. Member sa atong kwan. Yan. Iya sister sang kasal na sang groom. Member sang Sulabs, Solid Lovely FM supporters. Suportahan taman sila. Maninoy tani sa ilang kasal. <laughs> Yon, mga kapartner, ari naton yada kag yado. Oh, masulod na sila. Ay, abi ko kasal nang masulod. Lechon pa gali nagsulod, mga partner.
Oh my God! Wow!
Lechon pa gali nagsulod. <laughs> Abi ko masulod kasal na. Lechon pa gali nagsulod. Yon. Yon. Excuse. <laughs>
Bugat ka diha da.
Okay. Mga maninay, mga kumare, mga kumpare, oh. Yan, mga kapartner. Eating time na naman. Una nga timo inyo. Lechon naman, guys, oh, lechon. Yun, mga kapartner, tan-awa ang itsura sa mga bag-o lang tapos kaon. Itsura sa mga bag-o kaon. O, ano? Itsura sa mga maninay kag maninoy nga bag-o lang tapos kaon. Yeah. Nagaluya, so, ano, nagakaluya na. Makakaluya gali ang lechon kag ang, ano, ang nilaga. Kita mo na. So, congratulations sa liwat, Ihada kag Ihado Rene and Janet. Mga kapartner, ma-message ko kuno para sa aton ihada kag ihado. So, updi nyo ko, mga kapartner. Ma-message ta. Isa pa gid ka mga obligasyon, mga kapartner, kung ikaw isa ka maninoy o maninay, ang maghatag mensahe sa imo nga ihada kag ihado kung ikaw ang matuksoan. So, mga kapartner, si kapartner Kenneth naghatag man sang mensahe para sa aton ihada kag ihado.
You can do it! Pirmi nga if time comes worse, nga daw kabudlay na gid sa inyo sitwasyon, balik kamo liwat. Hindi lang actually balik, pirmi kamo ya magpamangkot sa Ginoo. Ginoo, buligi kami. Hangyo kamo pirmi sa Ginoo nga buligan gid kamo sa inyo pag-inupdanay. Ha? And of course, ari kami, ginikanan nyo, una, tapos kami nga mga maninoy kag maninay, ari kami diri.
So, amo na, mga kapartner, ano, samtang nagahatag kita sang mensahe, ang aton nga ihada, nagatulo gid, mga kapartner, ang iya nga luha. Makita naton nga nagasulod gid sa iya nga tagipusoon kag paghunahuna ang aton ginapalab-ot nga mensahe, mga kapartner. So, mga kapartner, no, ari sa tupad nakon ang mga kumare tana kag mga kumpare diriya sa may Barangay Bulwangan, mga kapartner. So, upod naton diri, ari sila, oh. Pangilalahon naton. So, kagawad, ano to, nga Kagawad Daan?
Gardo. Mag-ano sila ni Kap? Mag-utod, Kagawad Gardo, no, kumpare ta man. Si Kagawad, ano pa ito gani sa pihak ko?
Naka-teach man siya, Kagawad
Delphine. Kagawad Delphine. What? Tama, tama na?
Pwede daw.
Oh, di, oh, si Kagawad, what? Amat-amat sa, upod kami nga duha. Di, guys, amat-amat kami. Oh, picture ta, picture ta. Ayun. Kagawad Gardo. Magulang ka ni Kap?
So, mahatag Message Si ano, si
magulang ni Kap. Kumpare ta. Sige, bye.
Sige, sige, pre.
Si Mercy.
Amat-amat, ha? Amat-amat ta kami.
Ako sa matakaon.
Oh, okay. Okay. Amat-amat ta kami. Amat-amat ta kami, guys. No, kay damo pa sa gwa, oh, may mabulos naman.
Libot lang kamo. Pwede kamo kalibot, sige, oh.
Oo, may ara kami mabulos makaon. Amo na diya usually may damo bisita, no, damo nga na function niya mo term na function, kung isa basta kasal function.
Okay.
Di damo pa gid. Hindi, maamat-amat man. Amat-amat man. Sige. Bye-bye, Mads. Mads, picture ni Mads, oh. Yan. Nahuya gid. Nahuya gid kumare ta, oh, na.
Maid of honor, si Maricel.
Okay, abot ni. So, amo na, guys. Thank you gid, Ihada kag Ihado. Liwat, congratulations, Ihada Janet kag Ihado Rene. Ang members na sang Solabs kag, no, na-attendan gid ang ilang kasal. Okay, guys, tapos ta kaon. Bitbit ta giveaways, puli ta. Thank you so much, Rene and Janet. Congratulations sa inyong kasal. Amo na na. Bye-bye.